Mahal ko ang kumare ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Z. 26 years old. Lumaki ako sa magulong pamilya. Taon-taon na lang ata, naghihiwalay ang mama at papa ko. Yung kapatid ko naman, na kuya ko, ay sakit din sa ulo. Sobrang daming problemang ginagawa. Dahil nag-work sa catering ang mama ko, naiiwan ako sa mga uncle ko. At dahil doon, nagagawan ako ng pang-aabuso. Sinubukan kong magsumbong sa mama ko. Pero ang sabi lang sa akin ni mama ay, lumayo ka na lang. Gulo lang yan at kahihiyan sa pamilya natin. Pilit ko mang lumayo sa kanila. Eh hindi pa rin ako makaalis-alis. Ano ba namang laban ko? Sa baril o kutsilyo na itinututok sa akin? Sarili kong mama, walang pake sa akin. Tiniis ko yun hanggang mag-high school ako. Wala ako halos kaibigan. Then nagkaroon ako ng jowa. Naging kaibigan ko ang kaibigan niya. Itago natin siya sa pangalang Bash. Naging close kami at naging mag-best friends.
Masaya. Malaya. Yan ang pakiramdam ko kapag kasama ko si Bash. Then ilang araw pa o buwan ang lumipas, naghiwalay kami ng boyfriend ko. Umuwi siya ng Tarlac. At kahit wala na kami ng boyfriend ko, ituloy pa rin ang pagkakaibigan namin ni Bash. Nagbiruan kami. Tayong dalawa na lang kaya. Sinasaktan tayo ng mga lalaki. Naging kami for few months. Pero nalaman namin na magpinsan kami. Malayong magpinsan. Fourth degree cousins. Nang malaman namin yun, itinigil namin ang relasyon namin. Pero humiling ako sa kanya na kung po pwede lang, wag na wag siyang makikipagrelasyon sa kapwa niya babae. Kung po pwede lang, ako na ang huli. Lumipas ang panahon. Nakapag-asawa na ako. Sa totoo lang, kaya lang naman ako nag-asawa ay dahil ayoko na sa bahay. Gusto ko nang lumayo sa mga manyak o nang-aabuso sa akin sa loob ng bahay. Naisipan kong sumama sa manliligaw ko. Then nabuntis ako. Nagpakasal. Hanggang sa nanganak ako. Hindi mawawala syempre si Bash. Ninang siya ng anak namin ng asawa ko.
Akala ko magiging okay ang takbo ng buhay ko. Pero hindi. After few months, nabisto ko na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ang asawa ko. At dahil dito, nasasaktan niya ako. Nambubugbog ang asawa ko. At sa mga panahong puro sakit ang nararamdaman ko, si Bash ang naging karamay ko. Unang beses niyang malaman na binugbog ako ng asawa ko, iniwan niya ang trabaho niya para puntahan ako. Ang sabi niya sa trabaho niya, ay merong emergency. Emergency tungkol sa papa niya. Pero ang totoo noon, pupuntahan niya lang ako. Na-appreciate ko ng sobra si Bash. Sinasabihan niya ako na kung pwede lumayo na ako sa asawa ko pero hindi ko magawa. May pagkakataon pa nga na inimbita ko si Bash sa bahay. Siya mismo ang nakakita na binubugbog ako ng asawa ko habang naglalaba. Nang makita niya ako, agad-agad siyang lumapit sa aming dalawa ng asawa ko. Sinabing tumigil na ang asawa ko. Niyakap niya ako. At saka niya sinalo lahat ng pambubugbog ng asawa ko. Marami akong pinagdaanan, DJ Raky. One day, hindi umuwi ang asawa ko. Nalaman kong kasakasama ang babae niya. Umuwi ako sa mama ko at nag-work ako para sa anak ko. Few days later, hindi na umuwi sa bahay ang asawa ko.
Mabuti na rin siguro yun para makapagsimula ako. At sa lahat ng mga nangyayari sa akin, nandyan lang palagi si Bash. Lumipas pa ang mga buwan, nagkaroon ako ng partner. Hindi kami nagsasama ng bago kong partner sa iisang bubong. Nauwi siya sa mama niya. Hindi kami nagkakasundo ng mama niya kaya pinili ko na lang na magstay sa bahay na tinitirhan ko. At simula nung nag-away kami ng biyanan ko, eh halos hindi na kami nagkakausap ng asawa ko. Madalas, tungkol na lang sa bata. Yes, DJ Raky. Sa pangalawang pagkakataon, nagkaroon ako ng partner at ng anak. At ang katuwang ko sa buhay, si Bash. Pag stress ako, nandyan siya para pasayahin ako. Pag naiiyak ako, pati siya naiiyak din. Tulungan kaming dalawa. At kapansin-pansin sa sarili ko na hindi na lang pang best friend ang tingin ko sa kanya. One night, nagiinom kami. Sabi niya, siguro kung hindi tayo nag-break, nang malaman nating magpinsan tayo, siguro tayo pa rin. May kirot sa puso ko yung nabanggit niyang yun. Na sana nga, hindi na lang kami magpinsan. Sa hirap at ginhawa, nandyan si Bash sa tabi ko para tulungan ako. Para kaming kambal tuko na laging magkasama, alam niya ang tungkol sa akin at alam ko rin lahat tungkol sa kanya.
Kaya that night, niyakap ko siya ng sobrang higpit. Hindi ko namalayan, eh ginawaran ko na pala siya ng halik. Sabi ko sa sarili ko, hindi na talaga best friend ang turing ko sa taong to. Mahal ko tong taong to. Hindi ako iniwan ng taong to. Ipinaglaban niya ako. Hanggang sa may nangyari sa amin. Yes, DJ Raky. May nangyari sa amin ng kumare ko na best friend ko, na malayong pinsan ko. After noon, wala namang nagbago sa amin. Parang walang nangyari. Minsan, sweet kami sa isa't isa. Nagkakasama kami. Basta ang alam ko, masaya ako pagkapiling ko siya. At alam kong mahal ko talaga siya. Sa ngayon, kailangan ko ng advice. Mahal ko si Bash. Pero naiisip ko na may mga anak na ako. Kahit hindi kami okay ng tatay ng bunso ko sa mata ng iba, eh yun pa rin ang partner ko. Ano kayang gagawin ko? Ano bang dapat gawin?